Mag- mag-usap tayo.
Usap? Usap saan ba? Ba't di niyo sinabi? Ba't di niyo sinabi sa akin, La? Ba't di niyo sinabi sa akin na buhay si Sarina? Bakit? Ha?
Uh,
Bakit hindi?
uh, uh, kaya ko lang naman nagawa yun para sa'yo.
Para sa akin! Para sa akin, no? Lola, Lola, alam mo, mahal ko si Sarina, di ba? Tapos, woo! Ah! Para sa akin! Lola!
Bay, Benjie! Mag-usap tayo!
Para sa akin!
Napilitan lang akong gawin yun.
Bitawan niyo, bitawan niyo.
Benjie! Kaya ko lang nagawa yun. Doon nakasalalay ang buhay mo. Nasa bingit ka ng kamatayan. Wala kaming pera pang gasto sa'yo. Si Emmy lahat ang gumastos. Pero ang kapalit ay para ilihim na buhay si Sarina. Benjie! Benjie!